Mabuti na lang at na-meet niyo na si Angelo. Yung nag-welcome sa inyo kanina.
Si, si Sob po?
Sob? <laughs> Yun ba pakilala niya sa inyo? Kabataan nga naman ngayon. Kung ano-anong naiimbentong salita. Pero napakabait na bata niyang si Angelo. Di natin afford ang maraming security. Kaya may youth leader tayo gaya ni Angelo na tumutulong na i-organize ang mga bata dito. Siya gigising sa inyo sa umaga. Tumutulong din siyang magbantay tuwing kainan. Hindi lang pagtulog at pagkain ang gagawin niyo rito. May A L S program ang Boys Town para makabalik kayo sa pag-aaral at makapagtapos ng high school. Pagkatapos naman ng klase, tutulong din kayo sa mga gawaing bahay. Lahat dito tulong-tulong para mapanatiling maayos ang Boys Town. Alas nuwebe pa lang, lights out na rito. Isasara ang mga pinto ng kwarto ninyo at bawal na kayong lumabas.
Miss Joyce, bakit may logo ng R B Realty dito?
Ah, ang mga Victor kasi ang nagpatayo nito. Sila rin ang nagmamanage. Sa darating na weekend, may charity event tayo dito. Darating ang mga Victor kasama ang ibang mga investors. Lahat ng bata dito magpe-perform. Kasama na kayo doon. O hayan, pumili na kayo ng pwesto ninyo. Makihalubilo muna kayo ha, para magka-friends na kayo. Oh, Angelo, ikaw nang bahala sa kanila ha.
Miss Joyce. Oo, Miss Joyce, ano bahala? Kain na kayo.
Sige na, sige. Go.
Saglit lang ha, dadalhan ko lang ng pagkain kasama ko. Kayo na bahala dyan.
Hindi pa kami tapos.
Ako ang magsasabi kung kailan kayo mag-uumpisa at magtapos kumain. At simula ngayon, kayo nang sasalo sa trabaho namin buong linggo. Nagkakaintindihan ba tayo?
Nick-nick mo.
Ha? Anong sabi mo?
Sir, sir, sir,
Tigil mo yan.
Ano? Papalaga? Kung lunurin kita sa sopas!
Patigilin mo to.
Ano nangyari?
Itong mga bago nagpasimulo ng away.
Nababaligtad to ah! Siya pagsabihin mo!
Inuutusan mo ba ako, ha? Kilalanin mo kung sinong binabangga mo. Patay na si Lando. Kaya huwag ka maghari-harian. Wala kang poder dito!
Ano pang hinihintay niyo? Bilis na kayo!
Siguraduhin niyo magkahiwalay yung mga nabubulok sa hindi nabubulok. Hindi wala kayong hapunan. Bilis! Pumasok na kayo.
Baho dito.
Baho, pare. Kinalat ata to ng mga aso eh.
Arte mo. Hindi ganito amoy ng kwarto mo.
Ay, wow ha. Mabango yung bahay nyo. Ikaw talaga, injured ka na nga, naghahanap ka pa ng gulo. Alam mo, tulungan mo na lang kami. Kami na magwawalis.
Tapusin nyo na yan. Mabilis na tayo dito.
Ano yun, pare?
Teka, teka. Baka daga yan.
Uy! Uy!